Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay talaga namang sobrang nakakakilig ang nalaman ng mga fans kay Kuya Val Santos Matubang at Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa vlog na ito ni Kuya Val Santos Matubang ay in-interview niya ang na napakagandang dalaga na si Miss Reychelle. Kinuwento ni Miss Reychelle ang kanyang buhay. Nalaman ng mga tao na si Miss Reychelle ay lima silang magkakapatid sa kanilang pamilya. Namatay ang mama niya two years ago noong fourteen years old siya. At ang kinamatay nito ay nakuryente. Sabi ni Miss Reychelle ay talagang napakasakit mawalan ng isang nanay. Yung tipong gigising ka daw sa umaga ay wala na yung mama mo na gigising sa'yo para maglaba na, para mag-utos. Kaya sobrang napakahirap daw para sa kanya at para sa kanilang pamilya ang pagkawala ng kanyang mama.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Simula naman mawala ang kanyang mama, ay siya na ang pumalit bilang nanay sa kanilang pamilya. Siya na ang nag-aasikaso sa kanyang mga kapatid at tumutulong sa kanyang papa. Sabi niya nga ay talagang naawa daw siya sa mama at papa niya noon sapagkat ang mama niya ay sobrang sipag daw sa paghahanap ng hanap buhay nang sa ganon ay magkaroon sila ng pera pantustos sa pagpasok nilang mga magkakapatid sa eskwelahan. Lalo na din ang kanyang papa na minsan ay napapasma na daw sapagkat Subsob na daw ito sa trabaho at minsan uulan pa kaya mababasa siya. Kaya sobrang saya daw ni Miss Reychelle dahil ngayon ay nagkaroon na sila ng bahay. Ito din daw ang pangarap ng kanilang mama para sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Tinanong din ni Kuya Val Santos Matubang si Miss Reychelle tungkol naman kay Roel. Sabi naman ni Miss Reychelle ay nanliligaw pa lamang si Roel at nilinaw niya naman kay Roel na bawal pa talaga siya na pumasok sa is- isang relasyon o dapat talagang unahin muna nila yung mga goal nila sa buhay at huwag silang magmamadali. Naiintindihan naman daw ito ni Kuya Roel. Pagkatapos naman ay pinarate ni Kuya Val si Miss Reychelle ng porsyento kung gaano daw kadaming porsyento ang chance ni Kuya Roel na mapasagot si Miss Reychelle. Nabigla naman ang mga fans at manonood sapagkat ang sagot ni Miss Reychelle ay nine out of ten ang chance ni Kuya Roel. Ibig sabihin talagang napakataas nito at napakalaki ng tsansa na mapapasagot ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa tamang panahon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay tinanong din ni Kuya Val Santos Matubang si Miss Reychelle kung ano ang talagang nagustuhan niya kay Kuya Roel. Sabi naman ni Miss Reychelle ay talagang napakasipag daw ni Kuya Roel at caring din daw si Kuya Roel sa kanya at kitang-kita daw ni Miss Reychelle na si Kuya Roel ay may mabait na puso at talagang family-oriented. Kaya naman sobrang namamangha din daw si Kuya Roel sapagkat hindi niya sinusukuan si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang kinilig ang mga manonood at nabigla sapagkat nalaman din nila sa vlog na ito na may binili daw palang lote si Kuya Roel para sa kanilang dalawa ni Miss Reychelle. Grabe at nagulat nga ang mga fans nila dahil talagang kahit hindi pa sila ay pinagplaplanuhan na daw ni Kuya Roel ang future nila. Sabi naman ni Miss Reychelle ay alam niya na daw ito, kaya nga mas lalo daw siyang humanga kay Kuya Roel sapagkat talagang may goal si Kuya Roel sa buhay. At nakakatuwa lang daw sapagkat sinasama daw ni Kuya Roel si Miss Reychelle doon. At nagpasalamat din si Miss Reychelle sa mga tumulong sa kanila at sa buong Kalingap, lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna.
Grabe mga kaibigan, no? Ah, namatay yung kanyang mother po.
Biglaan.
Ano pangalan ng mother mo? Ano pangalan?
Marie Chris po.
Ilang taon ka noon?
Si, um, fourteen.
fourteen. So, two years ago mga kalingap.
Pa fifteen.
Paano na kuryente, Reychelle? Uh, paano aksidente na kuryente?
Opo, aksidente. Yung reciprocal po ba yun? Yung ano?
Tapos agad-agad, namatay siya. Oh.
Opo, nagdikit po kasi sa ganito niya, sa puso niya po yung ano, yung i yung ano po, yung anuhan po ng ilaw.
Grabe mga kalingap, mga kaibigan. Yung cord mismo, yung wire ang nagdikit.
Opo. Opo.
Wala ba siyang open, ano siya, yung wala siyang ano, balot yung wire na yun? Basta dumikit lang sa katawan ng mother mo.
Ano po kasi yung ano po baga ng ilaw, 'di ba po, 'pag ginaganon po, may ano po dun, may tawag dun?
Hmm.
Alambre, alambre po, yung pong alambre ang naka
May alambre. So yung nangyari yung gano'n na nakuryente ang mother mo, nasaan si father mo noon?
Nag nag-alis po si papa nun, nagpunta pong labasan siguro may bibilhin.
Mama, papa mo? Then pagbalik niya, wala na yung mama niyo.
Pagbalik po, nagtaka po si papa bakit daw po maraming tao or may ano daw po dun sasakyan sa bahay. Ta's ayun na nga.
Grabe mga kalingap, mga kaibigan, no? Ah, masakit po yun sa part ni papa niya. Ano pangalan ng papa mo?
Opo, pinsan po.
Raysan. Si, si mama mo?
Marie Chris.
Marites and Raysan.
Mari sa Camambugan po yun, Camambugan.
Ay, ni Tito Arnel saka malayo. Nalaman mo,
Nalaman ko po nung pagbalik po ni tito kaya po dali-dali si tito palang mag-alis kasi pupuntahan po ni tito sa ospital kaso dead on arrival na po si ma si mama.
nung nalaman mo, ano ang naging reaction mo?
Ang sakit po sa ano, di di ko di po ako makapaniwala ta's nag-iyak na lang po ako, nagyakap kay tito ta's in puro lang po ako, "Mama, mama," gano'n. Kasi di ko na po ano, kinaya yung nararamdaman ko yung emotion ko po talagang napakasakit mawalan.
Mm, siyempre, ina mo yun. Ikaw ang panganay, tapos eh, nung nangyari yun, ah, Ano mga sumunod na nangyayari? Kumusta yung, kumusta yung buhay ninyo? Kumusta si tatay mo, si father mo? Ano siya yung?
Ayun po, marami pong adjustment na nangyari.
Mm.
Ano po, ng kapag umaga,
Mm.
hindi ka sanay nagigising ka, wala kang mama na magigising sa'yo na, ano, malaba na tayo, ma ano, yung ma extra-extra, kasi kasama po kami ni mama pag na extra-extra sa mga nilalabhan niya po.
Mga ilang percentage si Roel na sasagutin mo pagka nanligaw sa'yo?
nine percent.
Out of ten?
Opo.
So, mga kalingap, mga kaibigan, napakaswerte ni Roel, no? Napakapalad mo kasi. Uh, hindi, hindi na siya maghirap para ligawan pa. Di ba? Kasi may, kumbaga sa mga kaibigan, no? Ah, maganda kasi mayroon kayong friendship bago magligawan. Meron kasi iba dyan na hindi pa kilala, liligawan agad. At least ilang taon kayong, ano, ilang buwan kayong naging magkaibigan ni Roel of Malalag?
Medyo matagal na din po.
Matagal na, no?
Simula po nung nagkaroon ng love team.
Oo. Pero hindi mo pa, hindi mo pa siya sinasagot.
Hindi pa naman po.
Hindi pa?
Kasi daw po mag-focus lang daw po ako sa pag-aaral at sa pamilya ko po.
Mm, okay, very good. So alam mo na si Roel kumuha ng lote.
Opo. Sinabi niya po yun sa akin at sabi niya po.
Sabi sa akin, sa inyong dalawa na yun. Ito. <laughs> Ito mga kalingap ba, mga kaibigan? Uh, bumili po ng lote si Roel para sa inyong dalawa. Sabi sa akin, narinig ko eh.
Sabi niya nga po sa Opo.
So sana hindi na kayo magkakahiwalay kung sakali man, nasagutin mo siya.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update na nakakakilig at napaka-sweet sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!